Magandang araw po, mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
So, mayong buntag, mga kaigsuonan ko ni Kristo. So, sa dili pa ko mosugod, so kinsa may mga bago ani? Daghan din bago ano? Tagasa mo? Tagasa man. Ha? <laughs> So, ang ako ding topic karong buntaga, maghisgot ta og mga occult practices, no? Mga pagtulunan nga gikabilin-bilin, no? Dili na to ikalimod, mga igsuon, nga ang atong pagtuong Katoliko daghan patag mga liko-liko, no? Mga pagtuo nga wala na subay sa pagtulunan sa simbahan. Mo na ang mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa atong ginikanan, no? Kanhi. Kining gitawag nato og okultuhanon, okultismo ug paganismo nga paagi, no? Unsa may gingon sa Biblia? Kolosas 2:8, no? Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat nga tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tawo o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan, apan dili diay gikan ni Kristo. Mo nang bantayan ha. Mo na atong hisgutan karon kining mga patutuo, no, nga kasagaran nato na experience or ginahimo sulod sa atong pamilya, panimalay, no? Kining mag-farming ta, usa na pud ni siya, no? Daghan taog mga unsa man patutuo, no? Daghan pa mga orasyon, no? Sa di pa ta magtanom, daghan pa ta mga sangpito, no? Unsa may gingon sa Biblia?
Deuteronomio 18:12. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog. Ayaw kamo pagsundog-sundog. Ayaw kamo pagsundog sa patutuo o sa mga diwata o sa mga manarag-an o sa lamangkero modangop sa tigsangpit sa espiritu. Kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. Busa tungod niini abugon sila sa Ginoo samtang nagpadulong pa kamo kanila, no? Delikado din ang modangop tag mga kuano, mga tigsangpit og mga espiritu, mga patutuo, no? Mo nang ato ning i-correct, mga igsoon. Napay lain nga parte sa paghalad. 1 Corinto 10:12. Ang gipasabot ko mao kadtong gihalad diha sa mga halaran sa dili magtotoo, gihalad ngadto sa yawa, dili sa Dios. Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Mo nang magbantay ta ni ha. Kani pong magama ta atong balay, no? Magama ta og building, mga tindahan, no? Sa dili pa ta nato naturukan, unsa pa man, unsa man wala pay mga mason, wala pay panday, no? Unsa man atong unahon, kasagaran nato ani. Pero dili tanan. Kinsa may unahog tawagon nato or suguon para mo tan-aw ng maong area? Mga Ameriko, no, mga tambalan, no, mga albularyo. Mo na, no, unsa naabot sa albularyo, iyang i-check ang maong area. No, unsa kung nagapuyo na, dapat daw halaran nimo, no? Imong padug-an or halaran nimo mga baboy, manok para masugot daw ang mga daotang espiritu, no? Nga mapuyo ka ng area. And then kanang balay, no, mapurma na tong balay. Diyan mag-ingon ang albularyo kanus-a magmasa kay ngano man lubngan daw og coins. Kinsay nakahimo ani? Maglubong sinsilyo sa bay. Kinsa man? <laughs> Na di lang kay coins na mga orasyon, oil nga gikan sa tambalan. No, iapil og masa. Ilubong sa isig every corner sa bahay, no? Kay ngano pangpaswerte daw nila, no? Or para managan daw ang mga daotang espiritu. No? Hinga na ang mga katigulangan nga nato sa unang panahon, no? Daghan tag mga patutuo. Pero dili nato sila basulon. Kay ngano man, kay biktima ra man po na sila, no? Biktima ra man na sila sa ilad sa yawa. Mo nang daghan natog magmasakiton.
Mo nang mga igsuon, kung nahuman ang atong balay, no? Mudong dito sa suki natong albularyo, no? Mangutana og kanus-a ang pulmon. Ngano man daw? Kay aron makapangandam daw. Unja kung mobalhin ta, dapat gabii daw. Or kadlawon. Dili karon ngaron buntag. Kay ngano man? Kay kung kadlawon, bugnaw dang pamuyo, no? <laughs> O kung ngaron, init daw ang buot sa namuyo. Mo na. And then naghuman na na, mag-ihaw tag baboy isip pasalamat, no? Pasalamat ta. Pero asa man ang dugo sa baboy ana? Asa man ang dugo sa manok nga giihaw ana? Asa man kadong? Asa man kadong? Tana sa portahan, no? Sa door jamb, sa bintana, sa haligi, no? Tiil sa katre, tiil sa lamisa, gipahid-pahid na adto. No? Unsa kinsa may gihimo ani? <laughs> Nakahimo ba mo ani? Nakahimo mo ani? <laughs> Unsa kinsa man atong gihalaran ani? Ha? Ang Ginoo ba o ang panuway? <laughs> No? Ang resulta mo anang daghan natog mga problema, no? Daghan magsakit-sakit atong membro sa pamilya, no? Dili lang kay kuan na kanang financial nga, dili kay kanang kuan ra nga problema, no, kundi financial pod. Matingaw bitaw ta kay nganong sige tag trabaho unja watay abot, no? Kas-aray kuan kwarta. Unja bisag gamay ra nga butang, mag-away ang pamilya, no? Di magkayusa, dili magtingganay tungod ani mga butanga di ay, no? Unja kung mga sakit ta, asa man ta padong? Dong ba ta disog doktor? Or sa Amerika or sa albularyo? So dili tanan, no, pero ang kasagaran jud mudong ta sa albularyo, no? Kasi yun ra. Unja kung makita ang findings sa albularyo, no? Mag-ihaw tag baboy, halaran tog manok, di ba? Kay maayo ta sa tong sakit, no? Unja unsa man nga sala atong maangkon ana? Unsang sala ah? No, makaangkon ta og mortal sin, no? Mo nang daghan na tag sala, unja gasapaw-sapaw na tong sala, mo nang mutig-an na tong kasing-kasing. Mo tang mugahi na ta, no? Unja mo ni may gisuon, unja ato ning pamalandungan ha. Unya maghimo tag altar, no? Maghimo tag altar, walay blessing, mamalit pa tag mga imahe, wala po'y blessing, di ba? Unja mura bag ang imahe na to ang paliton kaning mga sikat karon nga imahe, no? Unsa man? Kaning Santo Niño nga green, no? Dila swerte, no? Mo ni kasagaran, no? Makita ni nato sa mga tindahan, sa kananan, no? Tanawa na natay makita na, no?
Kay pangpaswerte daw. Diya, tanawa, kita ray ga bugal-bugal sa atong pagtuong Katoliko, no? Mo nang dapat ni natong panghaon ha, ato ning hipuson. Mo nang karon importante jud ning catechism, no? Kay pangasa man ning makahibutan mo deliverance, pero atong binuhatan wa mahiuyon, no? Pagadismo gyapon mo nang dapat jud ang catechism. Importante jud nimo na gipangusgan na mo ani. Dili kay basing dong mo ni kay magpatambal mo ni Father Darwin, no? <laughs> Hinumduman na to ha, si Father Darwin dili faith healer, no? Dili ni siya albularyo. Hinumduman na to, tanang pare healers, pero dili tanang pare faith healers, no? Basig kana mo tambalan si Father Darwin ba og ang iyang team, dili ha. Ang prayer nga gigamit amo ani, prayer ni sa simbahan, ha? Simbahan ni gikan, dili ni gikan sa lula ni Father Darwin, dili ni gikan sa lolo ni Father Darwin or gama-gama ni Father Darwin. Gikan ni sa simbahan ha. And then usa pa sa mga pampaswerte, no, kanang pungsoy, no, mapalit og pungsoy, ja dragon, Buddha, baki nga gumom og sinsilyo, ering nga gihingana, di ba? Og unsa pa nang uban na seven lucky horse, no? Makabantay ka ng karaang samin nga naay kabayo. Usa po na siya, dream catcher, no? Mo na dapat na to ang tatangon ha, kay hinumduman na to nga kanang mabutanga dalang puno na sa yawa, no? Budanggo pang yawa na. Diyan mo to no, mga imahe nga dili na to angay sa tong balay, dapat ato nang pangwaon na. Total daghan man tag mga imahe sa simbahan, no, nga angay na to yung butang sa panimalay. Unsa man na? Crucifix, Rosaryuhan, Benedictine Medal, imahe ni Mama Mary, Rebulto, no? Mga santos. Mo na atong ibutang sa atong altar, no? Mo na angay butang sa atong panimalay. Dili kay kanang mga butangang mga pangpaswerte, no? Mura magwatay salig sa Ginoo. Mo na maigsoon. Unja hinumduman nato nga daghang lingla ang mga dota, no? Mo nang magbantay ta sa atong panimalay, no? Kung magsakit na galing ta, unja pa-check up man ta sa doktor, no? Pa-check up ta sa doktor, masakit ta, unja walay findings gyapon, pa laboratory ta, walay findings, no? So dapat budong ta sa atong kaparian ha, dili sa tambalan, no? Atong isulti ang mga problema nato sa pare, no? Or mokumpisal ta nila aron mahinlo ta adto, no?
Dawaton natong tulo ka healing sacraments. Unsa man ning healing sacraments? Tulo ka buok ni sila. Unsa man ni? Confession, anointing og Eucharistia, no? Usa pud ani kaning pagsimba nato, no? Hinumduman nato ta ang simba, healing ng simba, no? Dili kay sa lawas lang, kung dili sa kalag, no? Healing ni siya. Ngunang kumusimba ta, dad-on jud nato tong mga anak, no? Mga anak, mga igsuon, lulag lolo, di ba? Mamagpapatong dad-on na siya, di kay kita-kita ra, no? Tarang membro sa pamilya tong dad-on. Diya, budong ta sa atong kaparian, magpatambag ta nilag unsay angay natong buhaton, no? Hinumduman nato ha, ang unang kaayuhan sa atong sakit mao ang pag-angkon sa atong kasaypanan, no? Kay nami kawan po tani nga safe dito siya nga nasuko siya sa ubang reliyon kay sa pakiro, no? Ya, tubag-tubagon. Tiya, kadtong kalagot niya, so gadumot siya. Natingaw siya kay pag-uli niya sakit yang tiil, no? Gasakit na. Diya, mga pila ka adlaw midong siya ni, mibisita siya. Duha sila ka buok. Then natingaw ko kay agadong laki ha wala ani, no? Natingaw mi kay wala ani. Tuwa sa ubos de. Kay ngano man di naman siya kasaka kay sakit naman kayong tiil. So among gipasaka ani, no? Among gipakumpisal. Kay pakumpisal na mo. Mo to naginulsol siya, diya ang mayong balita. Pag human niyang kumpisal, nakalakaw siya dito, no? Nawa iyang sakit. Mo na ang confession, healing, no? Para na sa atong kagalingon, no? Para mahinlo ta. Unsa makasukol ta sa yawa, no? Pinaagi sa libro nga Deliverance Book, no? Namoy Deliverance Book? Wala. No? Unsa giingon ni Santiago? Sukli ninyong yawa kay mudagan kini. Duol kamo sa Ginoo kay muduol siya. Unya kita may nagpalayo sa Ginoo. No? Daghan tag mga patutuo. Daghan tag mga orasyon, mga habak, no? Mo na siya ang alangan man ang Ginoo moduol kanato, no? Mo nang sige tag-ampo, dili ta dunggon sa Ginoo. Kay ngano man naman tay barrier. Matod pa ni Bro Sherwin, mura tag gasawod sa tubig nga gasawod tag tubig, no, nya balde, nya buslot ang balde, no? Ang grasya sa Ginoo, no? Buslot. Mo nang tungod sa atong barrier na may mga grasya nga mosud nato pero dili jud buhagay, no? Mausik kay tungod sa atong mga sala, no, nga wala hinulsuli. Mo nang dapat jud tang mangumpisal, ha. Mobalik ta sa simbahan ug unsay mga pagtulunan sa simbahan atong sundon, ha.
Mao kini atong pamalandungan. Unsa again ha, kung masakit ta og natural illness, dapat mudong jud ta sa doktor. Pero og dili ta masakit og natural illness, kay duha man ang sakit, no, natural og preternatural. Kung masakit ang natural, dong ta doktor, pa-check up ta. Pero og dili ta masakit og natural, kung preternatural tong sakit, mo nang mudong jud tag pare ha. Mudong tag pare, no? Mangumpisal ta sa atong kaparian. Kani pong mag-birthday tong anak or kita sa una, di ba? Kinsa may nakahimo ani kanang krusan agtang og dugo, no? <laughs> Krusan. Na hinumduman nato kana siya consecration na sa panulay, no? Panuway, consecration na siya. Mo nang dapat mukumpisal jud ta ha. Ikumpisal na to. No? Kung mag-birthday man ta, di importante nga daghan og handa, no? Ang importante na kanang makasimba ta, no? Pasalamat ta sa Ginoo kay nakaabot pa ta karong edad or karong tuiga, no? Kay dili tanan swerte, no? Unsa kuan kanang mo nang dapat mo simba ta kay pasalamat ta. Kana pong wala na mga padugo sa agtang, paglubong-lubong, mga sinsilyo sa balay mo ni hinumduman nato, mo ni ang entry point sa yawa, no? Mo ni entry point. Uban pang mapatuo kaning kasal oh. Nay duha ka kandila na, di ba, kay dagkutan na. Nay unsa nay isa mapawo nga na. Unsa may mohunahunaan sa uban? Unsa may mohunahunaan sa uban, no? Nay mabiyudo or mabiyuda daw aning duha, no? Wala na ta misalig sa tong pagtuo. Wala na ta misalig sa tong pagampo, no? Tuwa na ta sa misalig sa atong mga patuo, no? Ang kanitang simbolo sa kandila, simbolo ni siya sa kahayag ni Kristo, no? Nga unta modanag og mag-iwag diha sa ilang kaminyoon. Dili ning atong mga hunahuna nga mga patutuo, no? Mo ni ang occult, no? Occult practices. So mangutana ko ninyo, gitukod ba ni gitudlo ba ni sa simbahan ning mga hingani? Kung nay mapawo nga kandila na kuan nga na, wala na gitudlo sa simbahan. Mga nagikan sa tong katigulangan, no? Uban pang mga patutuo kanang manghinguko ta gabi, no? Bawal daw na kay ngano man nanungo daw, maot daw na, no? Dapat buntag daw manghinguko. Kaning manilhig o gabi, no? Kung manilhig man ka, bawal ipagawas ang sagbot. Kay ngano man daw, magawas daw ang grasya, no? Unsa pa uban? Kaning budong tag minteryo, no? Daghan tag mga patutuo, no? Kanang once nga ang pagkaon madung nadto, dili na pwede madasabay, no? Ibili na tanan kay ngano man daw, Kay ngano man, maot daw na, no? <laughs> Man ano, kung ato pa nang gida ang mga pagkaon sa sementeryo, ato pa nang gi pakaon sa atong mga igsoon nga wala gikaon, sobra ka kabos, no? Malipay pang Ginoo, no? Dili kay kisa may makapahimo na no, ibilin nato sa sementeryo, maero ra jud. Mo na bisan lag di sa sementeryo, no, kung sa tuwa kung nasobra-sobra tong pagkaon, sobra ta, no, dapat atong i-share sa uban, no, nga wala gikaon. No, mo na importante. Mo na, no, kung napo ding musangpit ta sa patay, nakasway mo ana. Kasay mo musangpit ta sa patay sa tong mga kasi kinabuhi na to. No? Magistorya ta, "Nay, tay, kamusta naman mo?" No? <laughs> Tabangi mi, giyahi mi, no? Kana sila dili na to, di na pwede sangpiton na kay makasala tag nekromansya na, no? Kana sila wa man galing na mamaayo silang sakit, no? Kita pa kay mangayog kayuhan nila. So dapat adto ta sa Ginoo mangayog kayuhan, dili ta nila, no? Ang atong mahatag nila atong pagampo ra jud, no? Kani po maghalad-halad, no, samot og November, no? November 1, no? Daghang halad, butangan og ang altar, butangan pagkaon. Kay nganon daw, mukaon daw. <laughs> Sementeryo po sa pansyon, butangan og mga pagkaon ng mga biko. Diya kung hilig sa mainom, butangan og kulapo. Butangan og beer, di ba? Mga bino. Kay mo daw hilig niya sa una sa buhi pa siya. So dili na niya kailangan, no? Dili na niya kailangan ang kailangan nila ang atong pagampo, no? Nga maluwas sila sa ilang kasakitan karon kung asa sa nabutang. Mo na may no, dili kay kanang napay mga bata ni may son kanang na mga anak na to, no, butangan og kanang kwintas, kanang pursiras nga pink, oh, puwa. Kay ngano man tambal daog buyag-buyag, no? Kani pong di ta maligo ang kuan Biyernes Santo. No, ha? Martes ug Biyernes ngano man daw? <laughs> Mo na siya may igsoon, no, mo jud ang ato jud nang wadon, ha. Kani pong manghihi pud ta, no? Manghihi ta or makalabay ta sa mga sapa, mga dagkong kahoy, manabi ta, no? Tabi migo. Diya nganong amiguhon man nato sila nga kontra man na sa Ginoo. So kung giamigo na sila, so kontra ta sa Ginoo. <laughs> Mo na mga igsoon, no? So dapat jud tang magbantayan ni, no? Diya mangumpisal ta, ha? Mangumpisal ta. Diya mo nang gi-encourage mo namo, no? Pero wala jud mo namo pugsa. Pero gi-encourage jud namo kung namoy mahabak ana, kung namoy mga lana sa tambalan or mga orasyon, mga nana sa inyo ha, dapat ninyong surrender, ha.
Eh, dapat yung surrender ninyo. Pero kuan po na di pod pugos, no, kay ang gugma sa Ginoo di man pinugos, di man ipapugos, no? Sa willing lang gud, no? Unsa namoy pangutana? <laughs> Namoy pangutana? Wala na? Wala na? Nasabtan ko. Nasabtan lagi? Maayo. <laughs> Manang dapat na tong maghinulsol ta ha. Unsa dili ra ko taman. Na daghan yung salamat.